Ma'am Jo, dito po, uh, maaari po bang mailarawan itong pagsusulit? Kasi parang bago ito sa ating paningin, uh, pandinig, ano po, yung itong NAMAT na ito. Kasi tayo, uh, kumbaga, ako inabot ko pa yung N C E E nung una eh, ano po. Uh, wag na niyong tanungin kung ilan ang, ang edad ko. <laughs> Tapos nagkaroon po ng N S A T, ano po, uh, before ka magkolehiyo. So, ano po ang, uh, ano naman po itong um, NAMAT para po mas maintindihan itong uri ng pagsusulit pong ito nitong mga nagnanais po na maging marino sa hinaharap?
Thank you very much, Sir Adrian. Ah, para po doon sa ating mga B S M T applicant at sa ating mga manonood. So, ang NAMAT po ay binubuo ng dalawang bahagi.
Mm-mm.
So, ang unang bahagi po ay ang pag-evaluate ng ah, personal at interpersonal skills ng mga aplikante na binubuo po yun ng ah, organizational aptitude, ah, ang management abilities po at ang leadership skills po.
Mm-mm.
At yung tatlo pong yun ay binubuo ng ah, one hundred seven items na sasagutan po ng mga aplikante sa loob ng isang oras. Ang pangalawang bahagi naman po ay ang pag-evaluate sa kanilang academic ah, proficiency na binubuo po naman ng ah, math, science at English na yung tatlong subject na po yun ay merong tig thirty items. Ano po?
Mm-mm.
At ganun din po ang reasoning, reasoning skills na meron pong forty items na sasagutan naman po ng ah, mga aplikante sa loob ng dalawang oras at labing limang minuto po.
Mm-mm. At meron bang passing <laughs> grade tayo dito? Or ang nagde-decide nito ay ang C H E D mismo?
Um, nakasaad po doon na wala pong pass or fail dahil ang binigyan po ng pagkakataon ng Commission on Higher Education ang lahat po ng Maritime Higher Education Institution sa buong Pilipinas na mag-set po ng cut-off score.
Oo.
So yung pong bawat eskwelahan ah, sa buong Pilipinas ay meron pong ah, kanya-kanyang ah, cut-off score na binigay po kung ano po yung ah, pass sa kanila para po doon sa ating mga aplikante po.
Mm-mm. So, ibig sabihin, Ma'am Jo, naka, naka-base po ito doon sa qualification ng eskwelahan na kailang papasukan?
Opo, opo. Depende po kung ano po yung ibinigay na cut-off score ng ah, school na kanila pong ano papasukan. Katulad po sa E S T I, ang E S T I po ay ah, mag-set ng cut-off score upang ah, malaman po kung halimbawa po yung aming mga pre-baccalaureate, ah, senior high school po, grade twelve, ay kung makakapasa po doon or makukuha nila yung cut-off score po na itinakda po ng ah, Educational Systems Technological Institute po.
Mm-mm. Mm-mm.